Mao na siya ang kalbaryo nga akong ginaingon. Tungas, tungas sa handumanan sa usa ka bayot buang. Ang akong mama si Ida, ang akong papa si Signong Sok. Kung atong tapuon, sinong Ida Sok. <laughs> Isugo ako og palit og asin dito sa unahan. Kay layo man ang tindahan sa among balay. Sa paglakaw nako dito sa niyaw nga dapit, naay usa ka lalaki nga misitsit. Psst, psst. Kinsa man ka? Nahadlok ko. Kay ngitngit kaayo. Psst, psst. Bayot! <laughs> Ayaw kong bastusa. Di ko bayot, babae kong ito ikugan. Ah, pag-abot didto sa unahan, gigukod ko sa laki. Aray! Aray! Ayaw kong repado! Sige, ripo ka na ho, bayot. Ayaw, ayaw kay sakit! Aray! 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 Lami man diay! Ah, ug ako, gigunitan na nga ako, talikuran nga bahin. Ug ako gisimhot. Baho-baho man. Ah, ako gitilawan. Upload, upload man. Yatay, tay man di ay. Ay. Ug miuli ako sa among balay nga nagkagidlay, nagkagisi-gisi na nga ako ang sinina kay gi-rape ko ni Junjun. Oh, tay, gi-rape ko, tay. O sige, rape. Rape ka, lalaki ba ka? Ikaw may mang rape. Kapad, wako'y anak na bayot. Apatay! Imong atay! Akong atay! Wako'y atay! Apatay! Imong dugo, akong dugo! Wako'y dugo! Apatay! Imong tuli, akong tuli! Wako'y tuli! Ay, dito ra! Ay, dali na tatay di eh. Ug sa dihang ha, isugo na sad ko sa akong tatay pagbaligya sa saging dito sa amoang mga silingan. Saging mo din ha! Saging mo din ha! Ay, siya yung mga laki nagtapok palit sa saging. Kuya, palit mo saging, kuya. Lami kaayo sa makalami ka nako. Ah, wa na'y lami, bayot. Kay, dili na tamis, maot kag naong bayuta ka.
Dili, ayoko niyo nga naa. Ayoko bastusa na maligyan akong saging. Pila man na? Eh, dali, kamo na kanon. Ug ilang gikaon ng saging. Ah, naningil ako sa bayad. Unsay bayad? Gatukag amo ni bayaran? Dili. Ug ilang giyatak-yatakan ang among sobra nga saging. Iyak na ka ni kahilak ako kaya kaya yatakan ang akong saging. Wala na maporma. Ug ako kini gipunit-gipunit. Nilusak mo din ha! Nilusak! Nilusak mo din ha! Sus, pag-abot sa unahan, di na na sinagtapog ang malaki. Unsa man ang nilusak di mo bayot? Lami na! Lami, kuya! Ug sa dihang pagduol nako, ilang gikuha ang nilusak ug ilang giihian. Ah, ayaw niyo ihihi ang akong nilusak. Ako gihapong gipunit. Binignit mo din ha! Binignit! <laughs> Ah, kapuya, oy, nabot na jud ta. Nahuman ang istorya sa handumanan sa usa ka bayot buang.
Audio Jungle. Audio Jungle.